Tatawid na tayo ng border, man. Dito tayo sa Port Huron sa Michigan. Yun ang tatawiran natin, no? Parte ng Amerika, pero dito sa Canada na to, Point Edward and Sarnia. So, clear na yung load ko. And wala na dapat problema sa pagtawid, no? Rekta na to. So, mula dito sa border, meron pa akong tatakbuhin three hundred forty-nine miles, no? So, mga six hours pa yon. Or eh, mga ganon, six hours. Ay, sana ay, ewan ko, hindi ako malate. Kasi kung six thirty na ng gabi ngayon, kung six hour drive pa yon, darating ako ano, um, twelve thirty midnight. Tutulog ako ng sampung oras. So ten thirty na ako magigising nun. ten thirty na ako pwede mag-drive. So alas otso yung appointment time eh. Late ako ng two hours and a half. Okay lang naman yon kasi yun nga, dahil nga nagkaroon ng matinding snow, no? Kaya naubos rin yung oras ko dahil dun sa snow na yun. Good afternoon, officer. Going to Summit, Illinois. You too, officer. Thank you. Heater, heater. Malamig. Pumasok yung lamig. Uy! Ayos na. Welcome back to America, man.
I sixty-nine. ninety-four West tayo. Ayos na. Mabilis lang yung naging pagtawid natin. Tinanong lang ng officer kung saan ako pupunta. Wala lang ibang tanong, yun lang. Nakakota na siguro sila ng ano, <laughs> x-ray. Bilis lang. Pero wala pa rin tatalo sa may pagtawid ko minsan dyan sa may Detroit. Teka lang, mag-merge lang ako. Yung pagtawid ko dyan sa may Detroit, Ambassador Bridge, no? Nung ako na yung, nung ako na yung turn ko na, no, sa immigration officer, papatayin ko sana yung makina. Siyempre, yun yung rules nila para hindi nga naman maingay. Sabi ng officer, leave your truck running. Kinuha lang niya yung passport ko. Where are you going? Ganun lang. Tapos sinabi ko kung saan ako pupunta and then, okay, go ahead, sabi niya. <laughs> Yun yung pinakamabilis na pagtawid ko. Grabe, ang haba ng pila sa Sarnia, men. Bakit? Ano na namang meron? Bakit ang haba ng traffic dito? Ah, hindi naman pala ganun kahaba. So, hihinto ako dito sa My Loves. Refuel. Pero hindi ako matutulog dyan. Mag-refuel lang ako. Gawin ko yung thirty minute break. And then, alis na ako. Doon ako matutulog sa may mga rest area. Ha. Bango. Amoy chicken, man. Parang mag-chicken yata ako, ah. Takam ako sa Chester's, man. Ayos na. Isang ta- isang tangke lang ang kakargahan ko ngayon, no? As usual. Dahil hindi ko naman kailangan punuin ng punuin yung tangke, men. Malapit lang ang pupuntahan natin. So, seventy-eight gallons for three hundred five U S dollars. Mahal, man. Presyo ng fuel ay three dollars eighty-eight per gallon. Yan ang diesel cost. Ah, sagarin natin to.
Ay, gago. Putek, natalsikan ako. Ah. Okay na yan. Putek, tumalsik sa akin yung diesel, men. Ah. Mangangamoy diesel ang truck natin ito. Okay lang. Lalagyan ko na lang ng plastic. Yun, oh. Laban, men. Kain tayo ng hapunan. Chester's Chicken, man. Isa sa mga panalong fried chicken dito sa States. Two piece lang yan, man. Two piece chicken lang yan, man. So, say grace muna tayo in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Parang mas masarap kumain ng... Okay lang. Off ang makina, no? Ah, yan na. Balatan na natin tong fried chicken, man. Meron din tayong Coke, syempre. Ah. Cheers. Mm. Mm. Init. Napakasarap. Mm. Sarap. Mm. Mm. Ketchup. Cheers, man. Mm.
Chicken skin. Ayoko na ng balat. Sobra na. Mm. Cheers, man. Mm. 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 <laughs> Ayoko na. Ang taba. Sobrang taba. Mm. Nahilo ko ah. <laughs> Wah. Sarap. Panalo naman talaga. Thank you, Lord. Fried chicken, no? Iba ang fried chicken. Napakasarap. Tapon natin ito mamaya. Napakasarap, men. Sobra.
Whew, solve. Solve, man. Sarap. Siyempre, kailangan linisin ang pinagkainan. Let's get out of here, man. Busog. Whew. Sobra. Sobra. Ah, sarap. Thank you, Lord. Ah, sarap. Busog na busog sa fried chicken, man. Let's get out of here, man. Busog. Whew. Sobra. Sobra. Ah, sarap. Thank you, Lord. Ah, sarap. Busog na busog sa fried chicken, man. seven thirty na ng gabi. So, one fifty. Ang huling kain ko ay hmm, ten. ten A M ako huling nakakain. ten, ten, oh, ten, ten o'clock or ten thirty. Kasama ko pa si Queen sa bahay, yung huling kain ko, man. Oh, tas ngayon, seven forty na. So, eleven, twelve, nine hours akong hindi kumain.
Nine hours akong hindi kumain. Although, uh, in between, no, meron naman akong kinakain mga chicharon. Yan nga, chicharon. <laughs> Mga potato chips. Very unhealthy, no? Kaso wala kasi akong mga tinatinapay. Pero ayos na. Busog na. Grabe talaga kanina. Nabuhusan ako ng ano, diesel. Ah. Kaya nilagay ko na sa isang plastic bag yung pants ko tsaka yung suot kong ano, jacket ba yan? Ah. Wala eh. Mangangamoy dito sa loob ng cabin natin. Mangangamoy sa loob ng truck natin kung dito ko nilagay siya sa... Tsaka meron pa akong extra jacket dyan. four hour drive na lang ang natitira sa akin. Tapos yung customer is three hundred fifteen miles pa ang layo. Sa mga five hour na half pa yung biyahe. Bitin tayo ng isang oras kalahati almost. Ah, dahil yan sa ano eh, snowstorm kanina. Dahil yan sa snowstorm kanina, no? Ah, sobra tayo nabusog dun sa fried chicken na yon, man. Sarap naman talaga. Nakakaumay lang yung taba, man. Sobrang ano, oily. Ah.